So guys, uh, ito katapos lang mag ano, kape. Ayan oh. <laughs> Pangalan mo?
Hill.
Hill.
Hill Balbasa.
Ha?
Hill Balbasa.
Apelido?
Mundero.
<laughs> Ngayon mo lang nakita mukha mo, di ba?
Oo.
Wala kang salamin-salamin eh. Ngayon, ngayon lang daw nakita niya yung mukha niya. <laughs> Kailan yung huling ano, kailan yung huling nakita mo yung mukha mo?
Noong ano, September twenty, September twenty.
September twenty pa daw, huling nakita niya yung mukha niya. Eh, nakita niya yung mukha niya sa cellphone. Tataka siya oh. Haba na palang mukha, ano na ito? Haba na pala yung <laughs> balbas. Tapos lang namin magkape. Hmm. Dito si Hil, uh, barkada ko to dito. Dito na M. Natividad. Yan, M. Natividad. San Lazaro, yan, San Las San Lazaro yan dyan, oh. Ayan. Ito, ano to dito si Hil, uh, taong ano to? Uh, taong tambay. <laughs> Tambay to dito eh. Ilang taong ka na dito nakatira, Hil?
twenty, twenty-five, twenty-six.
twenty-six years. Ibig sabihin, kabisa, ano, kabisadong kabisado mo na dito, di ba? Ayan. twenty-five years, ah, twenty-six years na si Hil dito nakatira. Bago lang umulan. Ah, ayan, oh, umulan. Basa pa yung ano. Galing din ako doon sa Bambang kasi bumili ako ng mga ano ko, uh, paninda ba. Ano. Uh, Losartan, B-complex, tapos ano laman nito? Losartan. Oh, Losartan. Mga ano yan, mga Sasuke ko, B P. Ano, solve na, nagkape lang. Sabi ko sa kanya, ano, kasunod ba? Ang trabaho mo, Hil?
Sa ano, butika.
Butika.
Oo.
Yung totoo.
Wala pang trabaho eh.
Tagal na yung trabaho mo, di ba?
Kasi walang trabaho to. Pa paikot-ikot lang to dito. Ayan o. Paikot-ikot lang. Hapon na, anong oras na kayo?
Alas singko.